Mura ko na nga na.
Beauty Gonzales dumalaw sa mansyon ni Ellen Adarna, sobrang namiss nga ang kaibigan. Kasama din ni Beauty ang asawa niyang si Norman Crisologo at anak nilang si Olivia. Ang laki na nga ni Olivia, maaabutan na ang kanyang ninang Ellen. Sosyal naman ang handa ni Ellen sa kanila lechon, ang normal nilang ulam araw-araw.
Mura ko na nga na.
Sobrang namiss ni Beauty ang kaibigan, ngayon lang daw niya nadalaw ang best friend simula ng manganak ito. Ang higpit ng pagkakayakap, maganda nga ang kanilang samahan. Napabilib naman si Ellen sa kamera ni Beauty, ang ganda raw ng mga kuha. Iba nga ang gwapa ng mga Bisaya. Matagal na din nga silang magkaibigang dalawa.
Sa mga napansin ko lang, walang masyadong gas station na malinis.
Ay, wala talaga.
Wala talaga, aminin mo.
Oo.
Parang sana isa yon sa mga maalam din kung okay yung gas station.
True.
I mean, I understand na may bayad. I, I understand. Pero okay na yung twenty pesos or ten, yung mga fifteen.
Mhm.
Siguro kailangan nila i-maintain malinis, di ba? Pero sana naman meron, no?
True.
Lalo na sa EDSA, ang hirap.
<laughs> Aw, parang wala ka sa EDSA. Parang mahihirapan ka talaga sa EDSA.
Oo nga. Mahirapan ka talaga sa EDSA.
Uh,
Like, pag, pag boys, I mean, they don't have a problem. You can just like, pwede ka lang bumili ng bote.
yeah. Pero tayo kasi ng mga girls.
Tayong mga girls, oh my God.
<laughs>
It's so hirap.
Who's that, babe? Sino yung designer nagwiwi dun sa may tunnel sa EDSA? Si Frederick ba?
Oh my God.
Frederick Peralta.
Yeah, parang nag-post siya, nag napawiwi siya dun sa tunnel sa EDSA.
Oh my Ah, dahil sa sobrang traffic. <laughs> Oh my God.
Oo.
Yeah, there's this designer na hindi na niya kinaya.
<laughs>
Nag-post siya.
Na hindi na niya kinaya.
Nagwiwi, yeah, nagwiwi siya sa tunnel.
Ah, oh my God.
I mean, those are one of the things na I don't understand na traffic na. Sana man lang there's this like, you know,
Yeah.